Hi guys. How are you? Isa diri mahadlok ko kamera. <laughs> Ayan oh. Tara manori ta. Saag nung ko nasaag. Dire daw mi dire daw. Yan oh. Yan. Ayun oh. Ayun oh, doon yung ano, food festival. So yan. Ganda. So this is it guys. Ito yung view dito sa ano, tabing dagat. Ito yung food festival dito ngayon. So papunta kami doon. Mamasyal. So ayan oh. Ayan. Ayan oh. Ayun. Ayan oh. Ang ganda ng view. Tabing dagat. Ganda kasi siya, may fog. So ayan oh. Mingaw lagi no? Oy. Mingaw no? Ako nga tao to, tuwan sa mall tanan.
Tugnaw.
Tugnaw ba rin man? Mingaw lagi eh. Dili. Na siya ambience pero mingaw man. Why why oh why? Suga pa sa hangin tugnaw no? Ha?
Live na?
Dili oy. Video ra man ako. Parang
Gamay ra lagi ang post.
ha?
Gamay ra mo.
Gamay na gani. Dili dili daghan. Dito kami ngayon guys sa ano, sa food festival, magmamasyal kami ta. Titingin ng mga pagkain kung may magustuhan. Hala bira. Hala bira. Tara. This is it.
Oh, wala pa sila.
Pansit. Oh, wow. Lakas ng hangin. No? Puro mag-signal number one.
Ang
Check, check, sound check.
Okay.
Padung na mga tao diri.
Ha? Ako ng gabi, kanang tao diri karon gabi.
Sound check. Sound check, sound check.
Araw.
Basket road.
Ha?
Ganda na dito, oh. View sa likod pala, oh. Ito yung ganda, ang view dito sa likod, no? Sa harap ng mga restaurant dito, ang ganda. Yan, oh. Yun.
Okay sila ka-open there. Ikaw, alas kwatro ang open.
Ha? Sugot pa rin sila eh. Karon may lang ko at sugot.
Oh,
Karak. Pero mo siya di liya sa beach view.
oh, kala ka bugnaw kayo.
So, ha? Nice dara oh.
Basta.
Eh.
So hanggang dito na lang guys, ito nga pala yung entrance dito sa kabilang side sa aming paglilibot sa food festival. So tara, uwi na tayo. Ang ganda naman ng ceiling nila. So thank you for watching guys. Bye bye!